Kahulugan ng ahas sa banyo sa panaginip. Panaginip tungkol sa isang ahas sa banyo para sa isang babaeng may asawa. Una, pagkabalisa at stress. Ang nakakita ng ahas sa banyo para sa isang babaeng may asawa ay maaaring magpahiwatig ng pagkakaroon ng pagkabalisa at tensyon sa kanyang buhay may asawa. Maaari siyang makaharap ng mga paghihirap o mga salungatan na nakakaapekto sa kanyang relasyon sa kanyang asawa. Pangalawa, pagkakanulo o pagtataksil. Ang interpretasyon ng panaginip na ito ay maaaring isang indikasyon ng pagtataksil o pagtataksil sa bahagi ng isang taong malapit sa babaeng may asawa at maaari itong alertuhan siya sa pag-iingat at pagbabantay. Pangatlo, mga problema sa kasal. Ang makakita ng ahas sa banyo ay maaari rin sumasalamin sa pagkakaroon ng mga problema o tensyon sa relasyon ng mag-asawa. Maaaring kailanganin ng asawang babae na suriin ang sitwasyon at mag-isip ng mga solusyon sa mga hamong ito. At ang pang-apat, babala at pagbabantay. Ang isang panaginip tungkol sa isang ahas sa kontekstong ito ay maaaring isang babala na mga paparating na problema o may mga bagay na nangangailangan ng pansin at pangangalaga sa buhay mag-asawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang ahas sa banyo para sa isang babaeng may asawa. Simbolo ng emosyonal na pag-igting. Ang isang babaeng may asawa ay maaaring makakita ng ahas sa banyo bilang indikasyon ng mga tensyon o kahirapan sa relasyon ng mag-asawa. Indikasyon ng mga hamon, ang ahas sa kontekstong ito ay maaaring sumagisag sa mga hamon na maaaring harapin ng isang may asawa sa kanyang personal o propesyonal na buhay. Mag-ingat sa panganib. Ang itsura ng isang ahas sa isang lugar tulad ng banyo ay maaaring isang senyales ng panganib na nagkukubli para sa isang babaeng may asawa. Interpretasyon ng isang panaginip tungkol sa isang ahas sa banyo para sa isang solong babae. Ang itsura ng isang ahas sa banyo ay nagpapahiwatig ng pagkakaroon ng isang taong nakakubli sa isang solong babae at sinusubukang saktan siya. Ang panaginip na ito ay maaaring isang indikasyon ng pagkakaroon ng panloob na takot o pagbabanta sa totoong buhay. Kung ang isang solong babae ay lumilitaw na natatakot sa isang ahas sa isang panaginip, ito ay maaaring sumisimbolo ng kawalan ng tiwala sa sarili at kawalan ng kakayahan na harapin ang mga hamon at problema.
Ang itsura ng isang ahas sa cycle ay maaaring isang pahiwatig ng mga salungatan o away sa mga miyembro ng pamilya o mga kaibigan. Ang isang panaginip tungkol sa isang ahas sa banyo ay maaaring isang pagpapahayag ng mga damdamin ng pagkabalisa, panghihinayang at kababaan na maaaring maranasan ng isang solong babae sa kanyang pang-araw-araw na buhay. Interpretasyon ng isang panaginip tungkol sa isang ahas sa banyo. Ang nakakita ng ahas sa banyo ay nagpapahiwatig ng paghihirap mula sa mga problema at problema sa pananalapi. Ang ahas ay maaaring sumagisag sa mahihirap na kondisyon ng pamumuhay at kakulangan ng pera at nagpapahiwatig sa nananaginip na siya ay nagdurusa sa kahirapan o mga paghihirap sa pananalapi. Ang nakakita ng ahas sa tubig ay nagpapahiwatig na ang nananaginip ay haharap sa mga hamon at problema ng may kumpiyansa at lakas. Ang pangitain na ito ay maaari maging panghihikayat sa nananaginip na harapin ang mga paghihirap at sikaping makamit ang tagumpay. Interpretasyon ng isang panaginip tungkol sa isang ahas sa banyo para sa isang buntis. Isang simbolo ng takot at pagkabalisa. Ang isang ahas sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa pagkabalisa at takot na nararanasan ng isang buntis tungkol sa pagbubuntis at panganganak. Ang paglitaw ng mga takot na nauugnay sa mga panganib at pagbabanta. Ang isang ahas sa panaginip ay maaaring sumagisag sa mga takot na may kaugnayan sa mga panganib at banta na maaaring harapin ng isang buntis sa panahon ng pagbubuntis. Katibayan ng paglipat at pagbabago. Ang isang ahas sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa paglipat at pagbabago na maaaring mangyari sa buhay ng buntis. Paghahanda para sa mga hamon at paghaharap. Ang panaginip ng isang buntis sa ahas sa banyo ay maaaring maging pampatibay loob para sa kanya na maghanda at kumilos upang harapin ang mga hamon na maaaring naghihintay sa kanya sa susunod na buhay. Interpretasyon ng isang panaginip tungkol sa isang ahas sa banyo para sa isang diborsyado na babae. Isang simbolo ng lakas at hamon. Kung ang isang babaeng diborsyada ay nanaginip na makakita ng ahas sa banyo, maaaring ito ay isang simbolo ng lakas at hamon na kanyang kinakaharap sa kanyang propesyonal o personal na buhay. Babala laban sa pagtataksil. Ang itsura ng ahas sa kontekstong ito ay maaaring isang babala ng panganib ng pagkakanulo o mga kaaway na maaaring nasa paligid.
Pagharap sa mahihirap na sitwasyon. Ang pagkakaroon ng ahas sa tubig ay maaaring sumagisag sa pangangailangan umangkop sa mahihirap na sitwasyon at hamon upang makamit ang tagumpay at katatagan. Pag-alis ng negatibong bagay, ang pagkakita ng ahas sa tubig ay maaari maging isang paghihikayat para sa isang diborsyado na tao na alisin ang mga negatibo at mga hadlang na humahadlang sa kanyang paraan patungo sa tagumpay. Interpretasyon ng isang panaginip tungkol sa isang ahas sa banyo ng isang lalaki. Interpretasyon ng pagkamatay ng isang ahas sa isang panaginip. Ang pagpatay sa isang ahas sa isang panaginip ay maaaring nauugnay sa masayang pagtatapos ng isang nakaraang relasyon o mga problema sa pag-aasawa na maaaring nagresulta mula sa isang nakaraang kasal. Ito ay maaaring magpahiwatig ng pagtatapos ng isang hindi maligayang pagsasama at maaaring hulaan ang isang bagong simula para sa diborsyadong babae. Interpretasyon ng pagtama ng ahas sa isang panaginip. Kapag nakita ang isang diborsyadong babae ang kanyang sarili na humagupit sa isang ahas sa isang panaginip, maaaring ito ay sumagisag sa paghahangad at kakayahang pagtagumpayan ng mga hamon. Ito ay maaaring isang senyales ng kanyang kakayahan kontrolin ang ilang mga negatibong emosyon o problema na maaaring kaharapin niya sa kanyang buhay. Interpretasyon ng isang ahas sa isang panaginip para sa mga solong babae. Para sa isang solong babae na nakakita ng ahas sa kanyang panaginip, maaaring ito ay isang indikasyon ng pagkakaroon ng mga hamon o pagbabanta sa kanyang buhay pag-ibig. Interpretasyon ng isang panaginip tungkol sa isang malaking ahas sa bahay. Kung nakakita ka ng isang malaking ahas sa loob ng iyong bahay sa isang panaginip, maaaring ipahiwatig nito ang pagkakaroon ng isang kaaway sa loob ng iyong buhay. Ang itsura ng isang malaking ahas ay maaaring magpahiwatig ng pagkakaroon ng isang negatibong personalidad o masamang pag-uugali na nagbabanta sa iyong buhay o negatibong nakakaapekto sa iyong tagumpay at kaligayahan. Kung ang malalaki at makukulay na ahas ay lilitaw sa iyong panaginip, ito ay maaaring magpahiwatig ng kapangitan ng mga pag-uugali ng mga kaaway at mga negatibong impluwensya nila sa iyo. Kung nakakaramdam ka ng takot sa malaking ahas sa panaginip, ito ay maaaring magpakita ng iyong takot sa kaaway o sa kapangyarihang taglay niya. Ang pagkakita ng malaking ahas sa bahay ay maaaring isang babala ng mga posibleng panganib sa iyong buhay. Dapat ka magkaroon ng kamalayan sa mga bagay na maaaring nagbabanta sa iyong katatagan at personal na kaligtasan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang panaginip tungkol sa isang itim na ahas sa banyo. Isang tanda ng poot at malisya. Ang makakita ng itim na ahas sa banyo ay maaaring simbolo ng poot, malisya at poot para sa isang miyembro ng pamilya o sa iyong mga kapitbahay. Babala sa mga malalaking pagbabago. Ang panaginip na makakita ng isang itim na ahas sa isang panaginip ay maaaring nauugnay sa mga malalaking pagbabagong nagaganap sa iyong buhay. Maaaring ipahiwatig ng ahas na may mahahalagang pagbabago o hindi inaasahang sorpresa sa mga darating na araw. Inggit at kawalan ng kabuhayan. Ang isang panaginip tungkol sa makakita ng isang itim na ahas sa banyo ay maaaring magpakita ng estado ng inggit at selos na nararamdaman ng ilang tao sa iyo. Maaaring may mga taong nananalangin sa iyo ng masama at sinusubukang sirain ang iyong mga tagumpay at kabuhayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang ahas na puti sa banyo. Sa mundo ng interpretasyon ng panaginip, ang ahas ay tinuturing na simbolo ng panloob na buhay, pagpapagaling at pagbabago. Sa pagkakaroon nito sa banyo, maaaring ipahiwatig nito ang pangangailangang linisin at linisin ang ilang aspeto ng iyong buhay. Ang pagkakaroon ng isang ahas sa banyo ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan na mapupuksa ang negatibo sa iyong buhay at magsikap para sa pag-renew at personal na paglago. Ang panaginip na makakita ng puting ahas sa banyo ay maaaring isang imbitasyon upang pag-isipan ang iyong panloob na mga kaisipan at damdamin at hangarin maunawaan kung ano ang humahadlang sa iyong pag-unlad sa buhay. Ang pagkakaroon ng isang puting ahas ay maaaring sumagisag sa iyong pagpayag na harapin ang mga bagong hamon at makamit ang mga positibong pagbabago sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang ahas na lumabas sa banyo. Ang ahas na lumalabas sa banyo ay maaaring sumagisag sa lakas at autoridad na namamayani sa buhay ng isang tao. Ang pangitain na ito ay maaaring isang indikasyon na ang tao ay may kakayahang kontrolin ang mga bagay sa paligid niya. Ang pangitain na ito ay maaaring isang indikasyon ng simula ng isang bagong panahon sa buhay ng isang tao, kung saan ang isang mahalagang pagbabago o malaking pagbabago ay nangyayari na nakakaapekto sa takbo ng kanyang buhay. Ang ilang mga paniniwala ay nagpapahiwatig ng pagkakita ng ahas sa mga panaginip ay sumasalamin sa mga aspeto ng personalidad ng isang individual tulad ng kakayahang umangkop at sumanib sa nakapaligid na kapaligiran.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakakita ng ahas sa isang panaginip na pumapasok sa banyo. Takot at tensyon. Ang isang ahas sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa pagkakaroon ng malalim na takot at pagkabalisa sa iyong buhay. At ang pagkakita ng ahas na pumasok sa banyo ay maaaring magpakita ng takot sa mga bagay na maaaring makaapekto sa iyong kaginhawaan at emosyonal at pinansyal na katatagan. Mga panganib at hamon. Ang isang ahas sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa pagkakaroon ng mga hamon o mahihirap na sitwasyon na maaari mong harapin sa iyong buhay. Panloob na salungatan. Ang isang ahas sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa isang panloob na salungatan na maaaring iyong dinaranas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng maliit na puting ahas sa banyo. Ang interpretasyon ng pagkakita ng isang maliit na puting ahas sa banyo ay nagpapahiwatig ng mga positibong konotasyon na may kaugnayan sa lakas at pagpapagaling. Ang nakakita ng maliit na puting ahas sa banyo ay maaaring katibayan ng pagdating ng tagumpay at kasaganahan sa iyong personal at propesyonal na buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring isang indikasyon ng pagkamit ng mga layunin at pagtagumpayan ng mga paghihirap. Ang nakakita ng isang maliit na puting ahas sa banyo ay maaaring isang tanda ng pagpapagaling at pag-renew. Sa pangkalahatan, dapat natin isaalang-alang ang nakakita ng isang maliit na puting ahas sa banyo sa isang panaginip bilang tanda ng mga positibong pagkakataon at personal na paglaki. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maliit na ahas sa banyo. Ang pagkakita ng isang maliit na ahas sa banyo ay maaaring isang indikasyon ng paparating na mga pagbabago sa buhay ng isang tao. Meron din itong babala ng mga nakatagong kaaway. Ang isang panaginip tungkol sa maliit na ahas sa banyo ay minsang binibigyang kahulugan bilang isang babala na may kaaway na nagtatago at nagpaplanong saktan ang taong nananaginip. Isang simbolo ng takot at pagkabalisa. Ang pagkakita ng isang maliit na ahas sa banyo ay maaaring may kaugnayan sa pakiramdam ng takot at pagkabalisa na maaaring maranasan ng isang tao sa kanyang pang-araw-araw na buhay. Babala sa mga kasawian, ang pangitain na ito ay maaaring isang babala ng malaking kasawian na darating sa nananaginip at maaaring ito ay isang tawag ng maghanda at gawin ang mga kinakailangang pag-iingat.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dilaw na ahas sa banyo. Ang isang solong babae na nakakita ng isang dilaw na ahas sa kanyang banyo sa isang panaginip ay maaaring harapin ang pagkakaroon ng ilang inggit na tao sa kanyang buhay. Dahil ang taong naiinggit na ito ay maaaring isang malapit na tao o kahit na isang kasamahan sa trabaho. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa pangangailangan na maging maingat at pag-aralan ng mga relasyon sa paligid ng tao. Kung makakita siya ng malaking pulang balbas sa kanyang banyo, maaaring ito ay isang pagpapahayag ng kanyang misteryoso at tahimik na personalidad. Ang nakakita ng pulang ahas ay nagpapahiwatig ng mga katangian tulad ng pasensya at malalim na pag-iisip na nagpapakilala sa nananaginip at nagpapahusay sa kanya sa pagharap sa mga paghihirap. Napatid na ang mga dilaw na ahas sa panaginip ay sumisimbolo sa pagkapagod at mga problema na maaaring harapin ng isang tao. Ang kulay ng ahas sa kasong ito ay nagpapahayag ng takot at kawalan ng katiyakan tungkol sa hinaharap. At maaaring ito ay isang babala ng mga potensyal na kaaway o mga hamon na maaaring harapin ng nag-iisang babae. Itim na ahas sa isang panaginip. Ang kahulugan ng pagkakaroon ng isang itim na ahas. Ang isang itim na ahas sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng pagkakaroon ng isang malakas at tusong kalaban na maaaring mula sa pamilya, kapitbahay o kaibigan. Maaari rin itong sumagisag sa sakit at pagkawala ng pananalapi sa buhay ng nananaginip. Babala sa pag-iingat, ang panaginip ng isang itim na ahas ay itinuturing na isang indikasyon ng pagkakaroon ng isang madilim na problema o panganib na dapat isaalang-alang ng isang tao at mag-ingat. Kahulugan ng poot. Ang interpretasyon ng isang panaginip tungkol sa isang itim na ahas ay nagpapahiwatig ng pagkakaroon ng salungatan at poot sa pagitan ng nananaginip at isa sa mga taong nagdadala ng kalupitan at poot sa kanya. Ang pagkakaroon ng mga haters. Ang nakakita ng isang itim na ahas sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng pagkakaroon ng isang malaking bilang ng mga nangingibabaw na tao na nagsisikap na makipagsabwatan laban sa nananaginip. Babala sa panganib, kung ang isang tao ay nakakita ng isang maliit na itim na ahas sa kanyang panaginip, maaaring ito ay isang senyales na may mga taong nakakubli sa kanyang paligid at naghahangad na saktan siya.
Babala laban sa inggit. Ang interpretasyon ng isang panaginip tungkol sa isang itim na ahas ay nagpapahiwatig ng pagkakaroon ng mga taong naninibugho at naiinggit sa nananaginip at nagsisikap na saktan siya. Pagpatay ng ahas sa isang panaginip, simbolo ng pagbabanta. Ang nakakita ng ahas sa isang panaginip ay itinuturing na isang tanda ng pagkakaroon ng mga kaaway na nagbabanta sa tao at ang pagpatay sa ahas ay nagpapahiwatig ng pagkamit ng tagumpay laban sa mga potensyal na kaaway nito. Pagtagumpayan ang mga hamon. Ang interpretasyon ng pagpatay ng ahas sa isang panaginip ay sumisimbolo sa lakas at kakayahan ng isang tao na malampasan ang mga paghihirap at problemang kinakaharap niya sa pang-araw-araw na buhay. Simbolo ng tagumpay. Kung ang ahas ay napatay sa panaginip, nangangahulugan ito na ang tao ay makakamit ang tagumpay at kaunlaran sa kanyang buhay at matagumpayan na makakamit ang kanyang mga layunin. Pag-alis ng mga utang at problema. Para sa mga taong nakakaranas ng mga paghihirap sa pananalapi, ang pagpatay sa isang ahas sa isang panaginip ay itinuturing na isang positibong senyales na nagpapahiwatig ng kalapitan ng pag-alis ng mga utang at mga problema sa ekonomiya. Simbolo ng kaaway. Ang isang ahas sa isang panaginip ay maaaring isang simbolo ng isang tusong kaaway at sa makatuwid, ang pagpatay ay nangangahulugan ng pagtagumpayan sa kaaway na ito at magtagumpay na ipagtanggol ang sarili. Kailangan ng tulong. Kung ang nanaginip ay humiling sa ibang tao na patayin ang ahas, ito ay tinuturing na isang indikasyon ng kanyang pangangailangan para sa tulong at suporta sa pagharap sa mga hamon at kahirapan.